Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
N Y G C, Nice Yoga Channel Blind Drama.
Mga kaabyanan, yari na ang aton drama. Diri sa programa Labyuganay. Aton ginatigulohan, San-o pana madula man? Eh, pre. Ah, ano pre? Im, galibog lang ulo ko pre mo. Sang ano pre? Eh, kakwan pre. Ay, bot lang. Basta pre, daw galibog ang ulo ko pre. Ano ganang ginalibugan sang ulo mo pre? Eh, kabudlay gid sang akon sitwasyon pre. Ha? Nga haw? Eh, basta pre. Ah, dali lang gid pre. Oh, nano ka? Eh, eh, ara naman oh. Eh, dali lang kita. Hmm. Ano naman? Daw, daw baho patay nga sapat pre haw? Eh ha? Ay, pre, pre, ma mapuli ko na pre. Ma mapuli ko na pre. Da, da ka na pre. Ba, Prendong! Pre! Diin ka na pre! Ay nano tos Prendong man. Ado nag uh, dali-dali to dlagan na ah. Ay, Prendong! Away na. Ito na, layo na. Ay, Indong? Din ka halin? Ay, dito tayo sa baskitan na. Ay. Ay, tinga nagpauli ka na, humana basket aw. Ah, basa naman abi kayo, tay. Ha? Eh, ang anong basa? Ah, basta tay, dali lang gibla tay. Ay, nagsakit na naman kag nagbasa sa sulod, oo. Eh, hukson ko ni bala. Hoy, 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 hoy! Nano na! Nano na! Ay, kay, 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 kwan tay, kining, uh, hukson mong sapatos mo? Eh, oo, tay. Hoy, hoy, dito huksa sa layo. Bo, manimaho naman tadi ka ginamos. Ay, ay, bo, perte ka baho sang tiil mo. Ay, sano pa man na madula man? Ay, hala, eh, palayo to, palayo. Eh, be, tatay. Eh, uy.
Eh, ah, matulog na ko.
Dong.
Eh, day.
Eh, dong.
Day.
Dong.
Day.
Hmm. Hmm.
Eh, hindi. Ito ulong lain, no?
Nanibin ka wala?
Aha, eh, kikonday. Eh, nanibin man.
Hmm. Wa to!
Ah, ha? Uy, eh, nga, aday.
Kabaho sang tiil mo!
Eh, eh, ah, oy, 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 ha, hindi, hindi, pagwaon ko sa asawa ko. Eh, nano ng problema ko man. Hay, perti kay kabaho, pre, aw. Eh, oo, pre. Tiway magkugpa ni maho, pre. Tikiga sapatos ko, pre mo. Bantay ka bala kung eh, magano sapatos ko maghukas, ah, gapuog. Ha? Uy, tuod ka, pre. Ate, hindi mayo, pre. Eh, hindi ka ni mayo, pre. Ah.
Tay, tay, tay!
Oh, uy, eh, anak, ngari ka man.
Tay, puli ko nambal ni nanay, anay, kay may tuyo si nanay si mo.
Ah, pre, diri ka lang, pre, ha. Kay ginatawagan ko sa asawa ko, pre. Ah, mabalik na ko na yan, pre. Ah, sige, pre, Indong. Ah, pulito, anay, pre.
Um, Dong,
Day.
may, may pangabay ako sa imo.
Eh, ano na, day?
Ang, ang manghod ko bala.
Ah, oh, day.
Diri lang anay may star sa aton.
Ah, ate, okay, day, ah. Eh, diri lang siya na ipaistara, day. Eh, sano, day?
Buwas, ara na siya.
Ate, sige, day. Okay, day. Okay ko, day.
Halo, Manong. Eh, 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 bakla. Eh, ikaw ang manghod ni... Ay, huwan, no, ang ako ang manghod ni Manang. Ang asawa mo ba, lo? Ah, nagilisensya na ako sa imo. Ay, oo. Ay, ay, bakla. Uy, sa bilog ko nga kabuhi, ang pinakakontra ko gid ang bakla. Ay, mag-ugtas gid ko sining bakla, ani. Ah, ay, Manong, matinira na ako diri, ha. Mangita pa ako abis ang obra, eh. Para di ka magkabalaka. Makahuman ako sa nga uh, mga papilis ko, kag makaobra na ako. Ay, uh, mahalin ako diri dayon, ako tong uh, makaluwag-luwag na kamo. Eh, ate, okay, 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 ambot, bakla! Be, nano ne? Way na mga kanon, way na sudan. Ay, eh, be, di na tong bata. Biboy! Biboy!
Tay!
Giubusan mo naman ko kanon kag sudan.
Wala tayo, oy! Wala pa man gani ko kakaon.
Nong! Ah, makaon ta! Kanamit. Ay, bore naman ang bayaw. Ang bayaw ko nga bakla. Oh, perde ka dako-dako kaon. Hindi gini magwanta. Perde ka dako kaon. Anong buhaton ko na? Be, matulog na ako. Diri lang ko sa sala matulog ah. Ah, nan, maplastar ko rin sa sopa. Dason ang tiil ko, ipabandera ko sa babaw. Hehehehe, arin na. Amayang gabi, nong. Eh, mayong gabi. Gabi ka na, oh. Amo gani nung kay ang papilis. Hmm? Ah, ano no? He, ang ano, ang ano, bayaw. Hmm? Nakado ka bahog. Ang kalain sa baho, nong. Eh, ah. Hala! Huy, hindi na gid magwantay, ha? Pila na gini kagabi ang panimaho ko, hindi ko katulog. Ay, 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 nong, pangitaon ta nabing napatay nga nadadunot na naguro nga sapat ng gabinaho, guro. Ay, ambot nong, doon din nagi ko kagwanta, nong. Doon din nagi ko kagwanta!
Manang,
Ah, ano?
mapauli na ko ah.
Ha? Eh, wala ka pa gani kakita obra di.
Huwag gani nang pero may baho di sa inyo nga daw daw baho patay.
Ano? Ah, ano klase baho?
Ambot nang. Basta nagi ko kagwantay sang baho dire ay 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 ay. Basta ano pa man ang mapatay ng tag-iya sang baho na aman. Ay, ambot tayo nang basta mapauli na ko sa aton. Baho di patay. <laughs> Hoy, pre! Nga kakadlaw kag pre, oh! Ay, ay, nalipay ko, pre. Ha? Nalipay ka sang ano? Eh, sang bayaw ko nga dako kaon. Ah, ah. Hoy, dako kaon bayaw mo? Eh, oo, pre. Nasula labot na ko kaon, bakla pa. Eh, kontra ko nga na bakla, pre. Oh, te, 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 nasubong. Puli, nagpuli tas balay, pre. Ha? Nga nagpauli, aw? Ah, hmm, hindi siya kagwanta. Tatlo lang kadlaw tinira sa balay. Pero tinakadako kaon, bakla pa. May ginhimo ko, pre. Ha? Ah, anong ginhimo ko? Anong ginhimo mo pa siya, pre? Nga nagpuli sa pre, nga naglagyo sa? Ah, kada gabi, ibandera kong tiil ko sa babaw sopa. Aga pa ni Maho, galagyo siya. Ay, ano, pre? Beh, eh, kanami na siyang pamatiyag ko. Eh? Eh? Nano ni? Duklain naman siyang puog. Uy, baho naman gurong tiil ni Indong ay. Eh, hoy Indong! Kabaho siyang tiil mo! Abi, utdan lang na! Ay, saan o pa man na madula man? Pwede kabaho-baho! Mga kabyanan, Diri kay natapos ang among palatuntunan Labyuganay sa Aga. Diri sa drama nga ginatituluhan San-o pa man madula man? Madamo nga salamat sa inyong pagpamati, mga kaigas.